Yo, what's up mga kabigote? Good evening sa inyong lahat. Oh, so ngayong gabi mga kabigote, meron tayong sasaguting tanong. Ano? So may nagtanong, ah, may nag-comment dun sa ating ah, video na isa, ang sabi niya ay ah, paano raw ba makapagpalabas ng T S three? Ngayon mga kabigote, ah, ano ba yung T S three? Isa-isahin muna natin. Ano, para doon sa mga Uh, bago dito sa aking uh, YouTube channel at saka dito sa mga bagong magbe-breed ng stencil ay mayroong uh, tatlong coloring yung tinatawag natin na toy stencil. Una, yung bronze. Pangalawa ay yung light bronze. Merong sinasabi yung iba, cream brown. Pero kasi magkakaiba yung ano eh, yung pagka-light ng bronzing nung T S two na tinatawag. Ngayon, yung T S three, mga kabigote, o toy stencil three ay white. Ano, na makikita natin mga kabigote ay sa wing, uh, wing shield mga kabigote. Ngayon, yung frill stencil kasi makikita natin, yun yung white din, ano, nakasing kulay noong T S three na makikita naman natin sa tail, tails at saka doon sa wing flight. Ngayon, para mas malinaw, ako ay magpapakita ng example ng isang toy stencil bird, ano, na aking na-produce na ito ay isang fifth generation o mula dun sa Classic Oriental Frills at saka Racing Pigeon, ano, siya ay panglimang henerasyon. Aray. So kung makikita ninyo, ito ay si Mount, isang uh, male. Okay. So siya ay isang T S one mga kabigote. Kung makikita nyo, siya ay isang bronze. Yan. Yan yung kanyang markings mga kabigote, bronze, no? So dark bronze yung kanyang marking sa kanyang wing shield, kaya siya ay matatawag nating T S one. Ano? So toy stencil one. So sa kanyang tail bar, wala siyang mga puti, so wala siyang frill. Sa kanyang uh, wing flight, wala rin naman siyang mga puti-puti, ano, na makikita natin. So wala rin siyang frill sa wing flight. So kaya siya ay isa lamang toy stencil. So ngayon mga kabigote, kung makikita ninyo, maganda na yung forma. Ngayon, para makapagpalabas mga kabigote ng isang uh, T S two bird naman, yung light bronze naman mga kabigote, ano, ay dapat magpares tayo ng dalawang ibon o dalawang stencil na parehas T S one. Ano mga kabigote? Uh, ika nga, visible sa kanila o kung hindi man, lalo na sa mga spread, dapat mayroon silang T S one. Ano, may toy stencil one dapat silang uh, nakikita sa kanila. Ngayon mga kabigote, pag, kapag nakapagpalabas na kayo ng T S two na katulad nitong sunod na ibon na aking ipapakita sa inyo, Ayan, so mga kabigote, aring sunod na ibon na aking hawak-hawak, ano, I T S two mga kabigote. Kung inyong makikita, merong tama lang ng ilaw yan, kaya medyo parang namumuti siya. Pero hindi pa siya, hindi pa siya yung T S three na ating tinatawag. Ito ay light bronze pa, light bronze pa yung kulay. Ano, kumbaga siya ay isa pa lamang. O, minsan ang tawag ng iba cream brown, ano. Pero ibig sabihin, sa T S two mas naglight yung bronze, ano, katulad nga nito. Ayan, oh. Yan. Kita nyo, medyo mas ano siya, mas light. So ito yung tinatawag nating T S two mga kabigote. Ngayon, going to T S three na kasi yung nagmo-molt siya, nagkakaroon siya ng mga puti-puti dito sa parte ng primary bar. Ano? Sa secondary bar naman niya, ayan, okay, ang ganda ng kanyang uh, kulay. So ngayon mga kabigote, ganitong mga kulay ang ating dapat pagparisin. Halimbawa, T S two, ipapares natin sa T S two na katulad niya, maglalabas na yan mga kabigote ng mga uh, T S three. Ano? Maaninag na natin yung mga T S three. Ito nga mga kabigote eh. Kasi ang magulang nito ay si Brownie, uh, isang T S one o bronze, tapos ang nanay ay T S two. So anong nangyari, T S one plus T S two, hindi pa naglabas ng T S three mga kabigote. T S two pa lamang din ang kanyang inilabas, o toy stencil two. Ang kailangan kasi mga kabigote, mas maganda kung parehas na light bronze ang inyong pagpaparisin para nang sa gayon ay lumabas yung T S three. Kasi mga kabigote, yung T S three na sinasabi o yung toy stencil three ay final coloring ng isang stencil bird. Dahil ang ating mga ibon ay nanggaling sa Classic Oriental Frills at sa, sa Classic Oriental Frills na Blondinette, which is yun ay uh, may mga puti-puti, ano, puti ang kanyang markings. Ito mga bronze. Oh. So kung may magtatanong naman, bakit ay Maestro Bigote, bakit yan ay may mga bronze at hindi na puti ang lumabas na kulay katulad ng kanilang mga pinanggalingan na Oriental Blondinette? Kasi nga mga kabigote, itong mga bronzing na ito, ito ay kasama doon sa proseso ng papunta sa T S three o papunta doon sa puti. Ano mga kabigote na markings. Kaya mauuna talaga lagi yung mga bronze na ganito, ano, lalo na kapag simula ng project. Yan. So ngayon mga kabigote, papakita ko sa inyo yung T S two na mas kita na yung T S three na lumalabas sa kanya kasi nga yung mga magulang niya ay maganda ang pagkakasalin sa kaniya ng genes. Ano? Although yung magulang ay isang T S two at saka isang T S one din, pero sabi ko nga case to case ito, kapag uh, T S two to T S one, hindi mo basta mapapalabas yung T S three na white. Kaya naman itong sunod na ipapakita ko sa inyong ibon, hindi talaga siya nag-white, pero maaninagan natin na meron na siyang mga white sa kanyang wing flight. Ayan, so mga kabigote, may hawak ako ngayon na isang uh, T S two bird. Ayan, kita nyo, mas light yung kanyang kulay.
Yan, mas light yung kanyang kulay mga kabigote. So dilute bird siya, kaya kung makikita nyo, yung markings niya ng pagka T S two ay mas light pa. Ano? Ganyan talaga sa mga dilute bird. Ano, mas cream brown yung datingan. Kasi nga, hindi na-highlight yung uh, masyado yung pagka toy stencil niya. Kasi nga, yung uh, uh, pagkaibon niya ay dilute. Ano? Kumbaga ay light. So ito mga kabigote, yan, kung makikita ninyo, iba pa rin yung kanyang markings. Yung isa kanina ay bronze na medyo nagre-red. Ito naman ay bronze na medyo nagba-brown. Ano? So cream brown siya. Yung sinasabi ko sa inyo mga kabigoteng T S three, ayun, yung white, ito, itong sa may parteng babang ito ng primary bar, ito. Ayan yung tinatawag nating T S three. Ngayon, kapag ito ay pinares mo sa isang light uli na bird o kaya isang uh, T S two na ibon, doon na sila maaari maglabas ng purong puti na itong mga marking sa windshield at saka magkakaroon na yan mga kabigote sa buntot ng frills. Ano? So itong mga ibong ito wala pa kasi ika nga ay mababang generation pa sila, fifth generation, at tapos sila pa ay mga second generation mula doon sa uh, napalabas nating fourth generation at saka ay ito pala mga kabigote ay sixth generation na. Ano? Ika-anim na henerasyon na ito mga kabigote kasi kaya meron na nga siyang mga white na yan. Okay? So ika-anim na henerasyon mula sa Classic Oriental Frill at saka Racing Pigeon. Second generation naman mula dun sa ating F four na Toy Stencil Frill Stencil at saka Racing Pigeon. Ika nga ay second round mga kabigote. Oh, ang ganda mga kabigoteng ibon, no. Okay? Makikita ninyo napakalayo ng kanyang pagka-opal, ano, ay, ng, ng pagka-opal. Napakalayo niya sa opal, ano, kasi yung kanyang mga lining mga kabigote ay mas klaro, ayan ang mga dark. Yung lining ng kanyang stencil. Yan, yan yung pagkakaiba niya sa isang opal. At saka yung kanyang uh, tail bar mga kabigote, lalo na yung possible kasi siya ay nagpapalit, ayun, mas dark na. Yung tail bar na uh, lumilitaw mga kabigote. Ayun oh. Yun. Ito yung paitlog na mga kabigote. Asawa ito nung pinakita ko sa inyong unang bronze na T S one ni Mount. Ari oh. Pagana mga kabigote. Ito siguro ay itlog na ngayong gabing ito kaya bukas ng umaga. Ang ganda ibon mga kabigote oh. Eh. Ayun. Ngayon mga kabigote ay dito naman sa ganitong uh, project, ano, gawa ng yung ating uh, Toy Stencil two mga kabigote, light bronze, ipinares ulit natin sa isang pure racing pigeon na blue checker. Ganito yung kulay ng tatay niya. Yan. Tapos yung nanay niya ay light bronze yung uh, nandito sa parte ng bar. Ano ngayon mga kabigote, kapag ang isang T S two ibinalik mo naman mga kabigote sa isang pure na racing pigeon, hindi nadadagdagan yung genes ng stencil. Naisasalin lang pero hindi nadadagdagan. Kaya kung mapapansin ninyo mga kabigote, wala siyang, uh, hindi masyadong aninag yung bronze niya. Although may bronze yan, ayan mga kabigote, malabo lang.
Ano? Sa kanyang primary and secondary part ng bar. Malabo lang. Kasi nga, yung genes ay isinalin pa lamang, ano, at hindi dinagdagan. Kumbaga, isinalin pa lang nung nanay. Kaya, hindi talaga lumalabas kaagad ang mga coloring. Ibig sabihin, siya naman ay F one mula dun sa F five natin at saka sa isang racing pigeon. Pero ngayon mga kabigote, dahil ang target natin ay yung size na maganda at tindigang maganda ng isang racing pigeon, ito na mga kabigote, yung mga hinahanap natin o hinihintay natin na pormahan ng isang stencil na racing pigeon. Yan. Yan yung tuka. Okay? Yan yung head structure mga kabigote. Ay ang bata pa nito, lalo na kapag ito ay nag-matured mga kabigote, kasi mas kukupis pa at gaganda pa yung kanyang tindigan. Ayun o mga kabigote, oh. Ayan siya. Ang ganda na size, malaki, ang tindigan, ayan. Okay, kitang-kita nyo naman mga kabigote. Oh, ah, masama ang tingin ni Sam sa likod daw. So yun lamang mga kabigote, nawa ay mayroon kayo natutunan, lalo na po doon sa mga bago dito sa aking YouTube channel, ay pwede, pwede po kayo mag-subscribe. Yun. See you next video mga kabigote. Bye-bye!